Akala ng karamihan kapag tayo ay nagtatrabaho abroad ay napakalaki ng ating kinikita or sahod dito sa abroad. Maniwala kayo sa hindi. Ang pinakauna kong sahod dito sa abroad noong nagsisimula pa lang ako ay nasa 1,000 plus 200 lamang. And that time ay napakaliit lang po ng palitan. Ang palitan po that time ay nasa 11 pesos something per 1 riyal. Ibig sabihin, kumikita lang ako ng nasa 15,000 pesos every month dito sa abroad. At hindi alam ng karamihan sa mga tao na naiwan sa Pilipinas na hindi lahat ng mga OFW dito sa ibang bansa ay kumikita ng malaki. Madalas ay hindi naman talaga kalakihan ang ating kinikita or ating sahod dito. At kung minsan pa, ang napakahirap niyan ay hindi naman nila naiintindihan yung ating sitwasyon.